Mas pinaigting ng lokal na pamahalaan ng Malabon ang araw-araw na pangongolekta ng basura upang ilayo ang mga Malabueño sa mga sakit na maaaring magmula rito. Sa paniniwalang ang kalusugan ay ating kayamanan at dapat isaalang-alang sa lahat ng pagkakataon. Bagaman may pangamba pa rin hatid ng hamon ng pagbaha, hindi kailanman sumuko ang lokal na pamahalaan at nagpatuloy na maghatid ng pangmatagalang solusyon. Nagkaroon ng regular na dredging ng mga kanal, pagsasaayos at upgrade ng mga pumping station at paggamit ng backhoe on barge para sa mas mabilis at episyenteng pagkilos kontra baha. Nagsasagawa rin ng clean-up, water distribution at health and safety services sa mga flood-prone communities sa ating lungsod. Patuloy rin ang clearing operations ng mga daan at daang tubig. Nalalapit na rin ang pagtatapos ng konstruksyon ng 6-story hospital building na magsisilbing extension ng Ospital ng Malabon upang higit na matiyak ang mga maayos na serbisyong pangkalusugan kasabay ng pagpapatuloy ng programang pabahay para sa mga pamilyang nasa resettlement areas.